Si Nanay Estelita Dy ay nagmula sa Barangay Amihan, Quezon City. Siya ay siyamnapung taong gulang at nagsilbi sa komunidad sa loob ng dalawamput limang taon. Sa edad na labing apat, si Nanay Estelita ay isa sa mga biktima ng pang-aaliping sexual o comfort women ng mga sundalo ng puwersang Hapones at ikinulong ng tatlong linggo noong World War Two. Taong nineteen ninety-four, nang lumantad si Nanay Estelita bilang biktima at mula noon ay nagsusulong na siya ng mga adbokasiya at kampanya ng mga tinaguriang Filipino Comfort Women. Matapang na ginamit ni Nanay Estelita ang kanyang tinig para makamit ang hustisya sa pamamagitan ng pag-amin ng Estado ng Hapon sa kanyang kriminal na pananagutan. Isa si Nanay Estelita sa mga naging inspirasyon sa mga biktima na lumantad at ipaglaban ang kanilang karapatan. Sa kabila ng hirap at pagdurusa na tinatamasa ni Nanay Estelita, sa tuwing pinapasalaysay sa kanya ang mga karahasang nangyari noon, buong puso niyang binabahagi ang mga pangyayari upang kahit sa maliit na pag-asa ay makamit ang hustisya para sa lahat na lumantad at hindi lumantad na biktima ng Comfort Women. Ang serbisyong ito ay bukal na ginagawa ni Nanay Estelita sapagkat siya ay naniniwalang kailangang maiwasto ang kasaysayan at para maging buhay na alaala ang mga sakripisyo ng Comfort Women sa kamulatan ng sambayanang Pilipino. Higit pa dito, taimtim siyang naniniwala na ang pagsusumikap niya at patuloy na pakikibaka ay nakakatulong para sa pagwawaksi sa muling pagsiklab ng giyera para pangalagaan ang susunod na henerasyon ng kababaihan. Sa kasalukuyan, siya ay aktibong miyembro ng Lila Pilipina at patuloy na nangangampanya para sa hustisya ng mga comfort women.
Yun lang ang ilalaban namin ang katas para sa katarungan.
Katarungan para sa mga comfort women po.
Na hanggang ngayon, wala pa rin, wala pa rin nangyayari.
Sige po.
Marami na namamatay sa amin. Ilan na lang kami natitira sa one hundred seventy-four.